Isang mapagpalang araw po ng linggo sa inyong lahat, mga minamahal kong kapatid. Sumapit na po tayo sa ikadalawamput limang linggo sa karaniwang panahon. Sa lahat po ng mga nanood, mga sumuporta, sa nagdaang konsyerto po kagabi, September twenty-three, alas siyete po ng gabi, a celebration of life through music, lubos po ang aming pasasalamat sa inyo. Sa mga pari po na nag-perform, kay Father Jamie na nakasama ko po, Father Albert San Jose, Father Wow, kay Lance Aguilar, sa members po ng production staff and team, P P C, P F C, lahat po ng mga samampang simbahan na tumulong sa mga nag-ayos po ng stage, sound system, sa mga tumulong sa pagdidistribute po ng mga pagkain, sa lahat-lahat na po, baka may nakakalimutan pa, eh magtampo. Lubos po ang aming pasasalamat. Binabati ko po ang mga deboto ni San Antonio ng Padua, ang mga viewers, followers, and supporters of the Daily Gospel Reflection, sa mga minamahal po naming benefactors. Sana po saan man kayo naroon, kayo po ay nasa ligtas na kalagayan. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagninilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa linggong ito. Mga kapatid, ngayon po ikadalawamput limang linggo sa karaniwang panahon, sa pangliturhiyang kalendaryo ng simbahan, pagninilayan po natin ang mabuting balita ayon kay San Mateo, mula po sa ikadalawampung kabanata, mga talata isa hanggang labing-anim na talata. Ang title po ng refleksyon na aking ibabahagi, Pantay ang Pagtingin ng Diyos at Siya ay Mabuti sa Lahat. Totoo po, pantay ang pagtingin ng Diyos sa lahat. Ito ang inilalarawan ng talinghagang ginamit ni Jesus sa ating mabuting balita. Ito rin ang dahilan kung bakit pare-pareho ang halaga ng sweldong tinanggap ng mga nagtrabaho sa ubasan.
Meron pong nagtrabaho ng napakaaga, meron nagsimula ng ikasyam ng umaga, may nagtrabaho ng ikalabindalawa ng tanghali, ikatlo ng hapon, at meron pa nga halos wala ng oras para sa pagtatrabaho sapagkat ikalima na ng hapon, tinawag pa rin ng may-ari ng ubasan at pinagtrabaho. At nung tinawag na po ang lahat ng mga manggagawa, simula huli hanggang sa unang dumating, akala po ng mga naunang nagtrabaho, tatanggap sila ng malaki. Subalit ang lahat ay tumanggap ng tigi-isang denaryo ayon po sa kanilang napag-usapan. Kaya, ibig sabihin, pantay ang pagpapahalaga na ibinibigay ng Diyos sa lahat. Hindi natin pwedeng ikatwiran pagmalaki, Lord, mas nauna po akong dumating para magtrabaho. Mas una po ako naglingkod sa simbahan. Bata pa lang ho ako eh, nagtatrabaho na po ako. Kaya dapat mas malaki ang aking tatanggapin. Ano ba ang mga aral na itinuturo sa atin? Una, sinasabi po sa atin na tapat ang Diyos sa kanyang kasunduan. Malinaw po sa ating talinghaga na may pinag-usapan na sweldong tatanggapin sa pagtatrabaho. Maging ikaw ay nauna o maging ikaw ay nahuling dumating, ang pinag-usapan ay pinag-usapan, kaya walang nilabag na usapan. Nananatili makatarungan ng Diyos. At hindi natin pwedeng sabihin na, Lord, mas mabait po ako, dapat mas marami akong blessings na tatanggapin. Tapat po sa kasunduan ng Diyos at kailanman ay wala siyang hindi tinupad na ipinangako sa atin. Pangalawa, tinatawag tayo ng Diyos sa iba't ibang oras o panahon. Ang ginawa ng may-ari na pagtawag sa mga manggagawa sa iba't ibang oras, maagang maaga, alas nuwebe ng umaga, kalabing dalawa ng tanghali, mid-afternoon, alas tres ng hapon, at meron pa nga alas singko ng hapon, ay naglalarawan ng pagtawag ng Diyos sa iba't ibang pagkakataon at panahon ng ating buhay. Sapagkat may orasang sinusunod ng Diyos. Igalang natin ang panahon ng Diyos. Sabi nga, God makes things perfect in His time and not in our time. Kaya maging sa pagtugon sa mga panalangin natin, may panahon ding sinusunod ng Diyos. Huwag nating laging mamadaliin. Alam ng Diyos ang kanyang gagawin. May sariling oras at panahon na sinusunod ng Diyos. He works according to His timetable and not according to our time. Ito po ang dahilan kung bakit may mga tao na bata pa lang, naglilingkod na sa simbahan, para bang tumanda na sa paglilingkod, mula sa pagkabata, umabot sa pagtanda, at meron naman po na nasa kalagitnaan o katanghaliang tapat ng kanilang buhay. At meron nga iba, halos magtatakip silim na sa kanilang buhay, ay tinawag pa rin para maglingkod.
Yung iba, naghintay ng retirement sa pagtatrabaho at ngayon, full-time nang naglilingkod sa simbahan. Because the truth is, God can call us anytime. Yan ang ating tatandaan. God works according to His timetable and He can call us anytime. Pangatlo, mabuti po ang Diyos sa lahat, kung kaya't pantay-pantay ang kanyang pagtingin sa atin. Walang karapatan ang sino man sa atin para sabihin na, Lord, mas nauna po ako sa taong iyan na naglingkod sa iyo. Mas marami akong karapatan. Mas marami pong blessings na dapat akong tanggapin kesa sa taong iyan. Aba, eh di nagmamalaki ka na at parang dinidiktahan mo na ang Diyos. At uh, may palakasan pala, ano? Parang gano'n. Eh hindi ho gano'n sa Diyos eh. Walang palakasan. Pantay ang kanyang pagtingin sa lahat. Kaya nga, hindi pamantayan ng tao ang sinusunod ng Diyos, sapagkat siya may sariling pamantayan. Malaya siyang maipadarama ang kanyang pagmamahal sa lahat na walang pinipili, mabuti man o makasalanan, nauna man o nahuli. Sapagkat sabi nga, may nahuhuling mauuna at merong nauna na mahuhuli. Iba ang pamamaraan ng Diyos sa pamamaraan ng tao. At kailanman, tandaan natin mga kapatid, hindi nasusuhulan ng Diyos. Kaya yung mga binibigay niyo po sa simbahan, kung sakaling kayo tumutulong, hindi po suhol yun. Yun po ay regalo. Kapag ang bagay ay binigay mo bilang regalo, wala kang hihintayin kapalit. Hayaan mo pong kusang magkaloob yung binigyan mo na hindi mo pinipilit. Wala kang aasahan na para bang meron kang in-expect na repayment sa iyong ibinigay. Hindi po ganon. Magbigay ka sa Diyos sapagkat lahat naman ng ibibigay mo ay galing din sa Diyos. At kapag ibinigay mo sa Diyos, ibabalik din naman ng Diyos sa iyo. Mas marami pa nga siguro. Sapagkat hindi naman nakadadagdag sa pagiging mayaman ng Diyos, anumang bagay na ibinibigay natin sa Diyos. Sabi nga, ang mayroon, bibigyan pa. At yung walang binibigay, madamot, kahit yung konting nasa kanya, mawawala pa yan. Kaya, do not be afraid when you give. Sapagkat, ang Diyos kapag gumanti, sobra-sobra sa ating inaasahan. Huwag sana nating tingnan ang Diyos sa pamantayang sinusunod ng tao. Mabuti ang Diyos at siya'y mapagbigay sa lahat. Pantay ang kanyang pagtingin sa lahat, kung kaya't wala siyang itinatangi. Likas sa Diyos ang pagiging bukas at mapagmahal sa lahat. Kaya ulitin ko po, ang title ng pagninilay, Pantay ang pagtingin ng Diyos at siya'y mabuti sa lahat. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, bukal ng lahat ng kabutihan, maraming salamat po sa iyong pantay na pagtingin sa amin.
Salamat po na sa kabila ng aming kakulangan, ang iyong pag-ibig ay hindi nagkukulang. Patuloy mong pinupunan ang aming mga pagkukulang at patuloy mo kaming binibiyayaan, bagamat sa maraming pagkakataon kami ay nagkulang at di naging karapat-dapat. Salamat po sa iyong pantay na pagtingin at pagpapahalaga sa lahat, mabuti man o makasalanan. Amen. Maraming salamat po mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling nagustuhan po ninyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Bahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. At sa lahat po ng sumuporta sa nagdaang concert, a celebration of life through music, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.